Alam ko na, sa kaibuturan, nararamdaman mong may nangyayari sa iyong buhay. Maaaring hindi ka pa siguradong ano ito, pero nandyan, may kakaiba, isang presensya, isang damdamin, isang bagong paggising. At ang katotohanan ay may isang taong pumasok sa iyong buhay, at ang taong iyon ay hindi dumating ng basta-basta. Hindi ito isang pagkakataon na nandyan siya ngayon, malapit sa iyo. Maaaring hindi mo pa napapansin ang tunay na epekto ng presensya na ito, pero makikita mo. Mararamdaman mo. Ang taong ito ay inilagay sa iyong buhay para sa isang dahilan. Hindi lang ito isang pangkaraniwang kakilala o isang pangkaraniwang pagkakaibigan. May isang bagay sa iyo na alam na yon, kahit na ang iyong rasyonalidad ay hindi pa naiintindihan. Maaaring tumingin ka sa taong ito at magtanong kung ano talaga ang ginagawa niya dyan. Ano ang gusto niya sa iyo? Ano ang dala niya? Sasabihin ko sa iyo, hindi siya nandyan ng basta-basta. Hindi lang ito tungkol sa pagiging isang mabuting kasama o mabuting kaibigan. Mayroon pang mas malalim dito. Isang bagay na kailangan mong mapansin. Ikaw ay ginagabayan ng mas banayad kaysa iyong iniisip. Hindi ko sinasabing isang malaking kapahayagan, isang kamangha-manghang himala. Pinag-uusapan ko ang isang tahimik na pagbabago na nangyayari sa ilalim ng iyong ilong, habang sinusubukan mong intindihin kung ano ang nangyayari. Alam mo, minsan ang Diyos ay hindi pumapasok sa pamamagitan ng karangyaan o kamangha-mangha. Minsan gumagamit siya ng isang simpleng bagay, isang simpleng tao, para ipakita sa iyo na siya ay naroon, na hindi ka niya iniwan. Ang taong ito ay magpapatanong sa iyo ng maraming bagay. Mahihirapan ka, aalisin ka sa iyong zone ng kaginhawahan, at hahamunin ka sa mga paraang hindi mo inaasahan. At maaaring makaramdam ka ng pagtutol, na para bang gusto mong lumayo sa lahat ng ito, marahil dahil sa takot, marahil dahil sa hindi mo alam ang gagawin sa sobrang damdamin, sa napakaraming pagbabago. Pero, sa kaloob-looban mo, alam mong isang mabuting bagay ito. Alam mong isang bagay na kinakailangan. Dahil kapag inilagay ng Diyos ang isang tao sa iyong buhay, hindi ito para pahirapan ka o alisin ka sa kung sino ka. Ito ay para dalhin ka sa lugar na inilaan niya para sa iyo, para gabayan ka sa mas mataas na layunin, para sa tunay na pagbabago. At hindi ito magiging isang pansamantalang bagay. Hindi ito magiging isang normal na relasyon. Ito ay magiging isang bagay na mag-iwan ng tatak sa iyo, isang bagay na magbubukas sa iyong mga kasiguruhan, iyong mga pagpipilian, iyong mga prioridad. Titignan mo ang taong ito at magtataka kung paano mo ito hindi napansin noon. Titignan mo ang nakaraan at maiintindihan na ang lahat ng naranasan mo hanggang ngayon ay isang paghahanda para sa sandaling ito. Alam ko na, sa kaibuturan mo, marahil nararamdaman mo na ito. Nararamdaman mo na ang taong ito ay may kakaibang bagay.
At hindi ito isang simpleng pagkakataon. Siya ay ipinadala upang tulungan kang makita ang buhay ng bago, upang tulungan kang mahanap muli ang isang bagay na marahil ay nawala sa iyo. Hindi ko sinasabi na dapat kang magtiwala ng bulag, pero may isang bagay sa loob mo na magsisimulang maunawaan na ang taong ito ay may mahalagang papel sa iyong landas, kahit na sa ngayon ay hindi mo maintindihan kung ano yon. Kaya, ang tanong ay, susulong ka ba dito o hahayaan mo ang takot, ang pagdududa, na ilayo ka sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo? Dahil ang epekto ng taong ito ay magiging malaki, mas malaki kaysa sa iyong maiisip. At, kapag nangyari ito, titignan mo ang nakaraan at malalaman mong ang Diyos ang nagdala sa iyo rito. Pakiramdam ko nandyan ka, sinusubukang intindihin kung ano ang nangyayari, marahil medyo naliligaw, marahil natatakot sa kung ano ang darating. Alam ko, ayaw mong malinlang, ayaw mong magbigay sa ideya na ito ay maaaring tunay na kakaiba, na ito ay maaaring higit pa. Ngunit hinihiling ko sa iyo, sandali lang, huminto at pakinggan ang sinasabi ng iyong kaluluwa. Ang taong ito na dumating sa iyong buhay, mayroong isang bagay sa kanya na gumagala sa iyo sa paraang hindi mo alam kung handa ka na. Ito'y magiging hindi komportable. Ito'y magiging hamon. Ngunit maniwala ka, ito ang kailangan mo kahit na hindi mo pa ito lubos na nauunawaan. Ang paraan ng kanyang pagtitig sa iyo, ang kanyang pananalita, ang kanyang kilos, lahat ng ito ay magpapalabas sa iyo ng mga bagay na itinago mo sa iyong sarili. At sa prosesong ito, sa hindi komportableng nararamdaman, mapapagtanto mong mayroong isang bagay na hindi na pwedeng balewalain. Alam ko maaaring iniisip mo, ngunit bakit siya nandito? Ano ang layunin nito? Ano ang kinalaman ng taong ito sa buhay ko? At ang sagot ay simple, ngunit sa parehong oras komplikado. Nandito siya dahil inilagay siya ng Diyos dito. Maaring tingnan mo siya bilang isa lamang na tao, ngunit sa loob ng pagkikita na ito, mayroong mas malaking nangyayari. Isang bagay na magpapabago sa iyo mula sa loob sa paraang hindi mo inaasahan. Magsisimula kang mapansin na bawat usapan, bawat kilos, bawat sandali, ay magpapaisip sa iyo tungkol sa iyong buhay. At ito ang simula ng isang bagong bagay. Ngayon, intindihin mo ito, ang taong ito ay hindi lang basta isang tao sa iyong buhay. Hindi siya nandito nang walang dahilan. Hindi siya dumating para magbigay ng murang payo, ni turuan ka maging mas mabuting tao sa pamamagitan ng mga walang kwentang salita. Hindi siya nandito para iparamdam sa iyo ang superficial na kaginhawahan. Siya ay isang refleksyon ng isang bagay na kailangan mong maintindihan ngayon. Isang bagay na kailangan mong tanggapin, kahit na patuloy pa ring nagdadalawang isip ang iyong isip. Hindi kumikilos ang Diyos ng walang layunin. Lahat ng kanyang ginagawa ay may dahilan, at ang pagdating ng taong ito sa iyong buhay ay patunay nito. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na mayroong banal na aspeto sa pagkikitang ito. Hindi ito nagkataon lang. Hindi ito swerte.
Hindi ito kapalaran. Isa itong direktang aksyon ng Diyos na nagdala ng isang tao sa iyong buhay upang ang iyong buhay, ang iyong mga landas, ang iyong pananaw tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo ay magbago. At kahit na natatakot ka, kahit na pinoprotektahan mo ang iyong sarili mula sa isang bagay na tila bago masyado, sinasabi ko ulit, alam mo na may nangyayari. At ito mismo ang kailangan mo ngayon. Hindi ako nandito upang magbigay ng mga hungkag na pangako. Hindi ako nandito upang kumbinsihin ka sa isang bagay na hindi mo pinaniniwalaan. Narito ako upang gawin kang magpahinto at muling tumingin. Tumingin sa taong ito sa ibang paraan. Tumingin sa iyong buhay sa ibang paraan. Dahil ang nakataya dito ay hindi lamang simpleng pagkikita ng dalawang tao. Ang nagaganap dito ay isang pagkikita ng mga kaluluwa, isang banal na pag-aangkop na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa lahat. Ang taong ito na pumasok sa iyong buhay ay haharapin ka. Magpapatanong sa iyo sa iyong mga katiyakan. Haharapin mo ang iyong mga takot, ang iyong mga kahinaan, ang iyong mga limitasyon. Ngunit hindi ito upang sirain ka. Hindi ito upang saktan ka. Ito ay upang palayain ka. May napakapangkaraniwang paraan si Diyos sa paggawa nito. Hindi niya ibibigay lahat ang sagot, hindi niya ibibigay lahat ng kasagutan. Ngunit ipapakita niya ang daan. Ibibigay niya ang mga palatandaan. At, sa paglipas ng panahon, imposible nang itanggi na ang taong ito ang susi sa isang panloob na pagbabago na kailangan mong maranasan, kahit pa mahirap itong tanggapin sa simula. Ang epekto ng taong ito ay magiging malalim. Hindi siya mananatili lamang sa ibabaw ng iyong buhay. Pailawin ka niya. Gagawin ka niyang tumingin sa loob ng iyong sarili sa paraang maaring matagal mo nang iniiwasan. Ipapakita niya sa iyo ang iyong mga pagpili, mga pagkakamali, mga pagsisisi, at ipapakita sa iyo na may mas marami pa, na may higit pa para sa iyo. Hindi ka niya ililigtas mula sa pagharap sa iyong mga anino, ngunit tuturuan ka niya kung paano haharapin ang mga ito. Tutulungan ka niyang gawing lakas ang tila kahinaan. Alam kong maari kang nagtataka, pero totoo bang si Diyos ang gumagawa nito? Hindi ba't isa lamang ito pangkaraniwang tao sa aking buhay? At, tignan mo, naiintindihan ko ang iyong duda. Ang nararamdaman mo ngayon ay napakahirap ipaliwanag. Ngunit sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, kapag kumilos si Diyos sa iyong buhay, hindi niya ito ginagawa sa maingay na paraan, tulad ng inaasahan ng marami. Hindi niya ibibigay sa iyo ang pangitain ng mga anghel at mga ilaw. Minsan, kumikilos siya ng napakabanayad, napakatahimik, na tanging panahon lamang ang magpapakita sa iyo kung gaano kabanal ang pagtatagpo na ito. Magsisimula kang mapansin na habang ang taong ito ay pumapasok ng mas malalim sa iyong buhay, ikaw ay nagbabago. Babaguhin mo ang iyong mga gawi. Iba ang magiging pananaw mo sa iba, sa iyong sarili, sa iyong pananampalataya. Magsisimula kang maunawaan na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang mayroon ka, kundi tungkol sa kung ano ka.
At ito, kaibigan ko, ay magpapalaya sa iyo mula sa napakaraming panloob na bilangguan na hindi mo namamalayang dala-dala mo. Hindi madaling tanggapin ang sinasabi ko sa iyo. Alam ko iyon. Alam kong nakakatakot ang takot na mawalan ng kontrol, na buksan ang puso para sa isang bagay na napakalaki at hindi kilala. Pero isipin mo ito, sa tingin mo ba ikaw ang pumili na ilagay ang taong iyon sa iyong buhay? O baka si Diyos ang nagplano ng pagkikita na ito para bigyan ka ng pagkakataon na maging kung sino ka talaga dapat maging? Minsan, nilalagay ni Diyos ang mga tao sa ating buhay na, imbes na mapasaya tayo, hinahamon tayo. Nilalagay niya ang mga tao na nagpapalaki sa atin, na nagpapatingin sa atin sa sarili natin ng mas matapat, mas malalim. At sinasabi ko sa iyo, ang taong ito ay isa sa kanila. At magiging mahirap. Magkakaroon ng mga sandali na gusto mong lumayo, gusto mong tumakbo, gusto mong harangan ang lahat ng ito. Magkakaroon ng mga sandali ng pagkabigo, ng kawalan ng kapanatagan, ng pag-aalala, dahil hindi mo maintindihan ang lahat ng nangyayari. Pero maniwala ka, ito ay magiging kinakailangan. Ang pagkapalagay sa hindi komportable, ang takot, ang kawalan ng katiyakan, lahat ng ito ay magiging bahagi ng proseso. Pero sa huli, kapag tiningnan mo ang nakaraan, kapag nagmuni-muni ka tungkol sa lahat ng iyong naranasan, mapapansin mong ito ang pinakamagandang nangyari sa iyong buhay. Hindi ko alam kung ano ang susunod mong hakbang. Hindi ko alam kung paano ka tutugon sa lahat ng ito. Pero ang alam ko ay, sa maaga o sa huli, mapapansin mo ang epekto ng taong ito, ang epekto ng pagbabagong ito. At magiging imposible nang bumalik, dahil magiging iba ka na, mas kumpleto, mas nakahanay sa plano ng Diyos para sa iyo. Alam kong may mga duda ka pa. May takot ka. Nag-iisip ka kung may kabuluhan ba ang lahat ng ito. Pero sa takdang panahon, makikita mo. Makikita mong kung si Diyos ang naglagay ng isang tao sa iyong buhay, hindi ito para manatili kang pareho. Nilalagay niya ito para iangat ka, para iparanas sa iyo ang buhay na pinangarap niya para sa iyo. At ang taong ito ang tutulong sa iyo na makarating doon. Kaya, kahit na parang magulo ang lahat ngayon, kahit na ito'y ipagtanggol mo ang iyong sarili, tandaan mo ito, hindi aksidente ang pagdating ng taong ito sa iyong buhay. Ginagamit siya ng Diyos upang dalhin ka sa isang mas dakilang bagay. Isang bagay na hindi mo pa nakikita, ngunit malapit nang ibunyag sa isang makapangyarihang paraan. Isa lang ang aking hiling, huwag mong ipikit ang iyong mga mata sa kung ano ang nangyayari. Huwag tumakas sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyo, dahil ang epekto nito ay magiging malalim. At kapag tiningnan mo ang nakaraan, maiintindihan mo na lahat ng ito ay bahagi ng isang higit na banal na plano. Alam ko na maaari kang magtanong, bakit ito nangyayari sa akin? Kailangan ko bang pagdaanan ang lahat ng ito? Handa ba talaga ako para dito? Naiintindihan ko, dahil ang ganitong uri ng pagbabago ay hindi dumarating na walang takot, o walang pakiramdam na hindi alam kung ano ang aasahan. Natural yan. Ang hindi kaginhawahan na nararamdaman mo ngayon ay simula ng isang malalim na bagay.
Ito'y pagbabago na nagsisimula mula sa loob papalabas, at hindi ito kailanman madali. Pero ito ay kinakailangan. At ang pagbabago na ito ang magdadala sa iyo sa isang lugar na hindi mo alam na kailangan mong puntahan. Ang katotohanan ay hindi ka kailanman magiging ganap na handa para sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo. Dahil ang tunay na paghahanda ay hindi nagmumula sa kontrol, sa pagpaplano ng bawat hakbang. Nagmumula ito sa pagtitiwala, sa pagpapahintulot na magabayan, kahit na hindi mo nauunawaan kung saan ito patungo. At ang taong ito na pumasok sa iyong buhay, siya ay bahagi ng prosesong ito. Hindi ito tungkol sa pagkakataon. Hindi ito tungkol sa aksidente. Ang taong ito ay inilagay diyan para sa isang dahilan, upang mapatingin kang muli sa iyong buhay sa ibang paraan. At marahil, nang hindi mo namamalayan, nagsimula ka nang ang magbago. Alam ko na, sa kaibuturan ng loob mo, nararamdaman mo na ito. Baka hindi mo alam kung paano ipaliwanag, baka ayaw mo pang maniwala. Pero ang pagbabago ay nangyayari na. Kahit mukhang magulo. Kahit hindi mo lubusang maintindihan ang lahat ng mga senyales ngayon. Hindi ka dadalhin ng Diyos sa isang tao nang walang dahilan. At magsisimula kang makita ito ng mas malinaw kapag tiningnan mo ang hinaharap, makita mong lahat ay nagkakaugnay, na ang bawat sandali kasama ang taong iyon ay parang isang susi, nagbabukas ng isang bagay sa loob mo. Hindi kita bibigyan ng kasinungalingan, ni ng mga maling pangako. Haharapin ka ng taong iyon. Susubukin ka niya sa mga paraang hindi mo inaasahan. At magiging hindi komportable. Dahil kapag naglagay ng tao ang Diyos sa ating buhay, madalas, hindi niya tayo inilalagay sa mga sitwasyong magpapasaya sa atin. Nilalagay niya tayo sa mga sitwasyong mag-aalis sa atin sa ating comfort zone. Parang isang salamin na nagpapakita ng mga bagay na ayaw mong makita, mga damdaming sinubukan mong itago, mga sugat na hindi pa nagagamot. Pero, sa huli, makikita mo na ang lahat ng ito ay magpapagaling sa'yo. Magpapalago sa'yo. Kapag kaya mo nang tingnan ang taong iyon, nang walang takot, walang alinlangan, mapapansin mong siya ay higit pa sa isang presensya sa iyong buhay. Siya ay palatandaan na ang Diyos ay kumikilos sa iyo. Siya ang patunay na hindi ka niya iniiwan, kahit nararamdaman mong mag-isa ka. Hindi ito madaling makita sa simula. Maaaring patuloy kang lumalaban, gustong kontrolin ang mga pangyayari, naghahanap ng mga malinaw at direktang sagot para sa lahat. Pero maniwala ka, hindi ganyan magtrabaho ang Diyos. Siya'y kumikilos sa mga detalye, sa maliit na mga bagay, sa mga salita na tila simple, ngunit may kapangyarihang baguhin ang lahat. Marahil ngayon ay tinitingnan mo ang taong ito at iniisip, hindi ko alam kung ano talaga ang gusto niya mula sa akin. Ngunit, hayaan mo akong sabihin sa iyo, wala siyang gustong anuman mula sa iyo, sa totoo lang. Ang gusto niya ay makita mo ang iyong sarili sa isang bagong paraan. Ang gusto niya ay mapansin mo ang kadakilaan na nasa iyo, pero hindi mo pa natutuklasan. Marahil, kahit hindi mo alam, siya ay ang instrumentong ginagamit ng Diyos para tulungan kang makita ang sarili mo ng mas buo, mas totoo.
At, ang katotohanan ay matatakot ka. Gusto mong tumakas mula sa lahat ng ito. Matatakot ka sa pagbabago dahil ang mga bagay na nasa loob mo na hindi mo kailanman gustong harapin ay magsisimulang maglabasan. Ngunit tanging sa pagharap sa mga aninong ito magiging tunay kang malaya. Walang silbi ang pagtatangka na hadlangan o labanan ito. Ito na ang oras para payagan ang sarili mo. Ipaubaya ang sarili sa pagbabagong ito. Payagan ang sariling lumago. Ang presensya ng taong ito ay ilalabas ka mula sa mga lugar na akala mo'y nalampasan mo na. Magiging dahilan upang balikan ang mga lumang sakit, marahil maging ang mga trauma na matagal mo nang kinakalimutan. At, maaaring masakit ito. Alam kong magiging ganito. Dahil ang paglago ay hindi laging maganda, hindi laging madali. Pero ito ay totoo. At sa huli, makikita mo na lahat ng akala mong kahinaan ay magiging lakas. Maiintindihan mo na kailanman ay hindi ka iniwan ng Diyos, kahit na noong naramdaman mong mahina at naliligaw ka. May inihandang dakilang bagay para sa iyo ang Diyos. At nandito ang taong ito upang tulungan kang makita yon. Hindi ko sinasabing maintindihan mo na ang lahat ngayon, o makakakuha ka ng lahat ng sagot ng sabay-sabay. Pero hinihiling ko na, kahit sandali lang, buksan mo ang iyong puso sa kung ano ang nangyayari. Pahintulutan mong madama ang epekto ng taong ito ng tapat, nang hindi hinaharangan ang ipinapakita ng iyong espiritu. Maaaring hindi mo maintindihan ngayon, pero sa paglipas ng panahon, magiging malinaw sa iyo ang katotohanan. At magiging imposible na itanggi na ang nangyayari ay isang himala, isang banal na interbensyon na magbabago sa iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Alam ko na minsan, niloloko tayo ng buhay, at nagiging bulag tayo sa ating sariling mga kawalan ng kapanatagan, sa ating sariling mga sakit, na hindi natin makita ang nasa harap mismo natin. Pero ang hinihiling ko sa iyo ngayon ay, tingnan mo ang taong ito ng may ibang pananaw. Hindi ito tungkol sa kung ano ang maibibigay niya sa iyo, o kung ano ang gagawin niya para sa iyo. Ito ay tungkol sa mga matutuklasan mo tungkol sa iyong sarili, tungkol sa iyong buhay, tungkol sa iyong layunin. Maniwala ka, kapag napansin mo yon, maintindihan mo na ang taong ito ay hindi biro, siya ay bahagi ng isang mas malaki pang plano. At kapag lumingon ka sa nakaraan, kapag humupa na ang mga alikabok at nagsimula na ang proseso ng pagbabago, makikita mo na ang taong ito ay hindi basta pumasok sa iyong buhay. Dinala ka niya sa isang lugar na hindi mo akalain na mararating mo. At kapag nangyari yon, maintindihan mo na dinala ka ng Diyos dito para sa isang mas malaking bagay. Isang bagay na ikaw lang ang makakaranas sa isang natatanging paraan. Huwag kang matakot. Mahaba ang magiging paglalakbay, magkakaroon ng mga sandali ng kahirapan at panloob na mga laban. Pero ang nararanasan mo ngayon ay isang mahalagang hakbang tungo sa inihanda ng Diyos para sa iyo. At tutulungan ka ng taong ito na makita ang tamang daan. Maaaring hindi mo maintindihan ngayon. Pero sa lalong madaling panahon, magiging malinaw ang lahat.
Alam ko na titingnan mo ang sitwasyong ito at mapagtatanto, nang may kaliwanagan, na walang anuman dito ang nagkataon lang. Hindi ako narito upang kumbinsihin ka ng anuman. Narito ako upang ipaalala sa iyo ang isang bagay na alam mo na sa kaibuturan ng iyong puso, hindi ka iniiwan ng Diyos. Ginagamit niya ang lahat, kasama na ang mga tao, upang dalhin ka sa lugar na kailangan mong puntahan. At itong tao na pumasok sa iyong buhay ay magiging isang mahalagang bahagi sa prosesong ito. Kaya muli, sinasabi ko sa iyo, huwag kang matakot. Nagsimula na ang pagbabago.